Kahapon, napakainit din nung dumalo po tayo sa turnover ceremony sa ng bagong Chief P N P sa Camp Crame. Binabati muna natin yung huling pinuntahan ko kagabi na, uh, si District five Congressman Vargas ng Quezon City.
Mhm.
Uh, doon po tayo nagtapos kahapon. At uh, good morning, Congressman Vargas, at good morning din kay Barangay Captain uh, Freddy Rojas ng uh, Barangay Kaligayahan ng Quezon City at sa mga kababayan natin.
Hmm, oh, matindi.
Ang haba ng araw kahapon, uh, may bagong Chief P N P. Tapos ngayon naman, uh, tuloy tayo sa hindi na, na udlot na interview natin kahapon kay Usec uh, Eric Tayag ng Department of Health.
Oho. Kay Usec Tayag. Mm, yes, opo, yeah.
Uh, nandiyan na siya ngayon. Uh, Usec, good morning.
Kinokon
Good morning, Senator.
Morning, Kabalen.
Mag- Happy Easter po.
Morning, Kabalen. Uh, happy Easter, oo. Lagi ako napapagkamalang uh, tiga Pampanga kasi akala nila tiga Masantol ako. Pero maraming Tolentino sa San Luis. Good morning, uh, Kabalen. Anong update po natin sa pertussis vaccine? Kailan darating?
Ah, okay, yung bakuna po ay binibili natin sa UNICEF. Pinakiusapan namin na ah, pag nabili nila kagad ay ma-ship na nila sa ating kagad. Kaya lang, Senator Tolentino, napag-alaman namin kasi kausap namin yung Serum Institute of India kahapon kasi kinontak na namin kagad yung uh, nagmamanufacture mismo, eh gagawin pa rin yung bakuna. Kaya ito ay mag, oh, um, ano, pandaigdigan ang ano problema sa stock, Senator.
Uh-huh. Walang stock. Wala palang stock.
Kaya ito ay ginagawa namin ng paraan, pero binigyan kami ng assurance ng ng Serum Institute of India na uunahin nila Pilipinas.
Ayun.
Apa.
Wala bang ibang pwedeng bilan? Taiwan o India? Kagaya nun sa COVID uh, vaccine natin, maraming uh, sources.
Um, oh, Oh, ang binibili ho namin, Senator Tolentino, yung pre-qualified ng World Health Organization. Pag pre-qualified kasi po yon, ay hindi na yun i-inspect dito ng Food and Drug Administration natin.
Oo.
Diretso na kagad dun sa mga magbabakuna po. Kasi pag hindi pre-qualified, mas matagal po bago namin ma- ma-distribute sa mga pamahalaang lokal. Kaya ang binibili lang namin, eh, may selyo na kagad ng quality. Opo, Senator.
Ayun. Siguro, Usec, isang tanong. Alam mo mga Pilipino, meron naman tayong uh, sources na iba. Marami mag-eksperimento nito. Gusto kong marinig sa inyo kasi nung noong uh, pag, pag ang pinag-uusapan ay dengue, meron tayong tawa-tawa. Pag pinag-uusapan ay ganito. Ako, ginamit ko. Gumayamin ko, gumamit ako nung COVID nung ano, ng uh, bawang. Dito ba sa pertussis, wala pang nalalaman na herbal o traditional medicine na pwedeng i-concoct natin na uh, hindi naman eksperimento, yung ginagamit na talaga?
Alam mo, uh, Senator Tolentino, mabuti na uh, pinag-uusapan natin ngayon yan. Ang pertussis o tosperina ay dahil sa bakterya po yan. Meron po tayong antibiotics. Ngayon sa mga herbal, dahil uh, talagang matagal yung ubo dyan, meron naman tayong lagundi na pwedeng uh, gamitin yan ng mga kababayan natin.
Ayun. Okay.
Kasi napatunayan po yan na ang lagundi ay mainam po, lalo na ginagamit po yan ng may hika.
Hmm.
So maaari makatulong po yan at uh, kung sakaling sa mga ospital ngayon, ng mga doktor ay tumitingin ng pasyentong may pertussis o tosperina, maliban sa antibiotic, baka maireseta nila yan at makita natin kung
Lag
Okay.
gaano kainam yung lagundi.
Kasi meron tayong I T A P eh, yun, uh, yung Institute for Traditional and Herbal Medicine, di ba?
Thank you, Senator, sa pagpapaalala po niyan. Opo. Opo, salamat po at uh, um, isa kayong advocate po sa herbal at sa traditional medicine po natin.
So habang ay, tinutulungan ko po yan, tinutulungan ko po yan. Dapat madagdagan nga yung budget ng institute na yan eh. So, ah, habang naghihintay, hindi natin alam kung kailan ma-deliver ito, matatapos, number one tayo sa listahan, eh yung ating, yung ating lagundi na talaga namang laganap sa buong Pilipinas, eh pwedeng gamitin.
Mhm.
At ah, siguro yung tamang prescription na lang, magtanong din sa doktor.
Mhm.
Ah, tama po yun kasi yung lagundi is available na yun sa syrup at saka sa capsule form. So para hindi na nila tinatansya po at hindi na sila maggagawa ng parang tsa o magpapakulo, uh, straight from the the box kung
Ayun. Ayun.
Hmm.
capsule yan at sa bote kung syrup, maiinom po.
Ay.
So meron pang bata at meron naman po para sa
Ay, maraming salamat. Maika, tayo ang unang nag-discuss niya na, Yusek. Wala pang nag-uusap ng tungkol dyan. So, maraming salamat sa impormasyon na binigay mo, Kabalen.
Wala pa po. Salamat po.
Meron kang tanong, Cecil. Nap- napaka ah, accommodating ni Yusek Tayag.
Ye mhm. Yes, Usec ah, Tayag, kasi ano po ba yung ah, early signs to watch out for para um, na, that would indicate na yung sakit po pala ay pertussis? Kasi uso rin po ngayon yung ubot sipon eh.
Okay, magkaiba po yung sa baby na siyang madaling mahahawa po kung hindi sila bakunado.
So, mhm.
Sa baby po, may konting sipon, magiging malapot yung sipon niyan. Kung hindi dudukutin niya, mahirapan silang huminga. Yung taas baba ng dibdib nila, bantayan, bumibilis po yan. Tapos uh, biglang tumitigil yan, mangingitim yung bibig.
Hmm.
Dahil hindi umuubo yung baby, ay susuka yan. So yan palatandaan na baka tosperina, lalo na sa mga wala pang anim na buwan.
Ah.
Ngayon sa atin naman, kung tayo mahahawa po niyan, may ubo, nako, napakatagal. Siguro mahigit dalawang linggo yan. At sunod-sunod yung ubo, mapapaihi ka o kaya naman sakit ng dibdib. May antibiotics din po yan, kaya lang yung iba ay pinapayuhan na namin magmask para hindi mahawa yung maliliit na bata o mga bat, mga baby o sanggol po.
Mhm. Pagka dun sa sanggol po, gaano po ba ka-, katagal o kabilis magmamanifest yung, yung simptomas, Usec?
O, kung mahawa po sila, magbibilang po ng limang araw hanggang lampas dalawang linggo bago mahawa. At uh, yan, mag-umpisa na po sa sipon po. So, titingnan nyo lang po yon at uh, papacheck up nyo po.
Mhm.
At yung nag-aalaga kay baby, mas maganda may mask, lalo na kung hindi ka sigurado na may sipon ka o kahit konting ubo po.
Maganda po siguro pagka, ano po, limang araw na, ah, pagka several days na yung ubo o sipon. Kasi hindi naman po umuubo yung baby, Usec, eh, no?
Opo, pag sumuka po, pag sumuka o kaya yung dumi nila, napansin nyo, may konting parang sipon, yun po, magduda na po kayo.
Dalhin, da, Mhm. Mhm. O, on another issue, uh, Usec, yung issue nitong anthrax, no? Ah, yung Laos, meron na pong napaulat na, na kaso ng, ah, anthrax. Ah, yung Thailand, nababahala na rin po kasi nas, mukhang nasa malapit po sa boundary nila napaulat yung kaso ng anthrax. Ano po ang mga, ah, measures na, na D O H, ah, implements pa tungkol po dito?
Unang-una po, ang anthrax po ay sakit ng mga hayop na kumakain ng damo, yung nagpapastol po.
Mm-hmm.
Kasama dyan ang kalabaw, tupa, kambing. Sa ating bansa, may ilang lugar lamang kung saan nai-report po yan. Lalo na kung may napapansin silang bigla na lang namatay ng mga hayop katulad ng mga binanggit ko kanina. Yan ay sa Ilocos at Cagayan. Mula twenty seventeen hanggang noong isang taon, walong po ang naitala ng mga kababayan natin na nagkaroon ng anthrax. Paano? Kasi pag namatay yung hayop, hindi naman nila alam na anthrax pala yan. Kuminsan, kinakatay pa yan para kasi nanghihinayang sila na huwag kainin yung karne po niyan.
Mm-hmm.
So yung mga nag, uh, nagdoble katay po niyan, okay, ay maaari silang mahawa sa anthrax, lalo na kung may sugat sila dyan sa mga kamay, braso, o anumang parte ng katawan.
Mm.
So magkakaroon sila ng butlig dyan na mangingitim po yon kalaunan. At uh, kung hindi maganda yung ah, kalusugan po ay maaaring ikamatay po na isang may anthrax. Yan ang tinatawag po nating cutaneous anthrax. Tapos pwede rin pag kinain yan, sasama yung tiyan at yan ay gastrointestinal anthrax. Tapos meron namang inhalational anthrax. So maraming paraan po para magkaroon ng anthrax. Ngayong taon po, wala pang nare-report na kaso ng anthrax sa mga kababayan natin, lalo na sa mga lugar na nabanggit ko po. Pero binabantayan yan sapagkat pag yan ay nai-report sa Bureau of Animal Industry, uh, kukumpirmahin nila po kung anong kinamatay ng hayop, tapos ika-quarantine nila at magbabakuna na po sila para wag pong mahawa yung ibang kalabaw, tupa o kambing.
Ayun, napakahirap nito.
Hmm, okey po.
May El Nino pa, tapos yung inaabangan ng ating magsasaka. So maraming salamat, uh, Usec Tayag, at yung sa ating napag-usapan, yung pwede palang herbal din habang naghihintay dun sa bakuna, eh, siguro ah, isipin din ng ating mga rural health physicians, ang ating mga municipal health officers at masi- mga doktor natin sa mga lalawigan. Maraming salamat ah, sa oras na binigay mo sa programang Usapang Tol, Undersecretary Eric Tayag ng Department of Health. Napakasipag nito, Cecil.
Yes, opo, ah.
Maraming salamat. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Usec Tayag.
Magandang umaga. Ah, isa sa mga masisipag na ano natin yan, government worker. Ah, malapit na tayo, ah, Cecil.
Mhm.
At ah, alam mo, i- ilang ilang ano na lang, ilang ah, araw na lang ay kay, ano ba mga padating?
Oo.
Magbabayad ng income tax.
Sa ah, April fifteen 'yon, ah, Sentol.
Di ba? Ayun, y- yun naman S A L N. Meron pang S A L N yan sa mga nasa pa, sa pamahalaan.
Oh, may S A L N pa. Katapusan ng Abril, katapusan yata 'yon ng Abril, ano?
So,
Ah, mhm.
oo, marami, maraming ano ngayon. Pero batiin natin ng maligayang kaarawan si Michael Barredo, ang presidente ng Paralympic Committee of the Philippines. At congratulations din kay Miss Ramos na pasok sa Paris Olympics na lumaban sa sa Bangkok. At ah, ito po ay isang weightlifter din katulad ni Hidilyn ah, Diaz. Ah, Cecil, meron pa ba tayong ah, iuulat?
Yeah. Yes, ah, Sentol, yung ating yung mga nagmo-monitor din sa atin, Sentol, ah, ah, sa Facebook page, ah, nire-retrieve ko lang kung kung kakayanin, ano.
Ay, yun.
Ah, ito, may nakikinig sa atin via Facebook page si Marjon Mamhot. Ayan, at si Ma'am Helen Aquino. Good morning po sa inyo. Sa, at salamat po sa pagsuporta, pagsubaybay sa programang Usapang Tol. Eh, bigyan daan na muna natin.
Ay, sa mga tiga sa, sa mga tiga Nabunturan, Davao.
Mm.
Ah, makita-kita po tayo ng alas diyes trenta mamaya.
Wow!
Nandiyan po ako sa Davao ng ten thirty na umaga.
<laughs> Lilip-, lilipad pala kayo papunta ng Davao, Sentol.
Magkita-kita po tayo dyan. Oo, kaya Opo, kaya ano, mainit doon at marami nang ingat po tayo, marami ng mga mga mayors na decla- nag-declare na walang klase dahil sa init. So ingat po tayo. Ah, stay hydrated.
Mm-hmm.
Ito po si Senator Francis Tolentino.
Yan.
Ah, may, da- may panalangin ka pa, Cecil?
Yes, Sentol. Ito, bigyan daan lang natin itong mahalagang mensahe mula po kay uh, the Edgard Cabangon, ang chairman ng Aliw Broadcasting Corporation.
Yes.
Food for thought. Time, friends, health, and relationships don't come with a price tag. But when we lose them, then we realize the cost. Think good, thank God, thank God. Have a great day ahead. God bless you. Yeah.
Ang bilis na oras, Cecil.
Mm-hmm. Yes, Sentol.
Ang bilis na oras.
Mm-hmm.
Eksaktong alas siyete na. So muli, ito si Senator Francis Tolentino. Magkita-kita po muli tayo bukas ah, sa ating programa. At good morning sa mga kababayan ko sa General Aguinaldo, Cavite. Magkita-kita rin po tayo bukas ng hapon dyan. At ah, Cecil, ah, congratulations ulit kay General Marbil.
Yes, opo.
At ito po si Senator Francis Tolentino. Magandang umaga sa mga sumubaybay sa Usapang Tol.
Ako naman po inyong lingkod, Cecil Villarosa, antabayanan ang susunod na programang Pasada Balita kasama si Kuyang John Ibanez.
Senador Francis Tolentino. Senador Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino. Tol ng